O karon guys, musuroy ta sa
Ito yung garden. Ingat tayo.
Lagi. Daganag nag tanom og blue turnip eh. No? Ready na kami maligog dagat. Gihipos akong gibidyuhan. Oh. Ay, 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 gihipos gyud ay ang isa. Gihipos gyud ay. Video-videohan wala ko. Wa na no. Video balik. <coughs> Tara. Ay, silay man. Mga silay man day na. Oh. Oh, kakagising ko nga lang, mga guys. Og naa ko diri sa tabing dagat. Dahil maligo tayo at dito magpapahuli sa kanilang mga pasyalan diri sa liguan. <sighs> O kung saan na to pagligog dagat na bagyo ngayon, guys. Bagyo. <laughs> Og bagyo man diay karon mauna wala tay maayo nga maliguan. Diri eta. Maayong buntag. Og hello, mga ka-idol, nakaabot na jud ko diri sa isla, no. Update pod, no. Dili ko makauli sa mua kay tungod na ay bagyo, mga ka-idol. Medyo malakas nga talaga yung alon at hindi basta-basta nakakatawid yung mga bangka. <coughs> At huwag niyo akong hanapin, mga ka-idol, dahil nakarating na ako dito sa dagat. At dili basta dagat, mga ligo tag dagat, mga ka-idol. Sobrang laki nga ng dagat dito at Diyos ko, mga ka-idol, may bagyo. Saan na ba ako nakarating nito?
At dahil may bagyo nga dito, mga ka-idol, maligo ta og dagat. Ready na nga ako, mga ka-idol, maligo sa dagat. Bahala na gili mo kabaw mo langoy. At medyo paos-paos na ako ngayon, mga ka-idol. Bahala nag-iubo ko. Kailangan yun ako maligo ng dagat ngayon dahil minsan lang naman to. At saka, mga ka-idol, huwag niyo na itanong kung sino kasama ko dahil peace. Dahil may mga kasama ako, mga bago kong kaibigan, mga ka-idol. At sobrang thank you sa kanilang lahat dahil talagang na-appreciate ko, mga ka-idol, yung i-treat kanila maligo dagat at hindi lang naman to. Basta ligo dagat, mga ka-idol. Dahil first time ko rin talagang maligo ng dagat dito. At excited na ako, mga ka-idol. Kahit may bagyo, at sinubukan pa rin namin maligo ng dagat kahit medyo malakas yung alon, pero bahala na to. Itatry natin maglangoy-langoy dito kahit hindi na marunong maglangoy. So, itatry natin mag-ikot. So, tara, mga ka-idol, hindi man to Boracay, mga ka-idol, pero hindi man to Boracay, mga ka-idol, pero napakaganda ng dagat, mga ka-idol. At medyo madumi nga yung buhangin nila ngayon, mga ka-idol, dahil nga po is may bagyo ngayon. So dahil bagyo nga ngayon, hindi masyado malinaw, malinis yung dagat nila, medyo maalon at medyo at marami na mga bata dito, mga ka-idol, na maliligo. Sobrang saya nila at excited na silang maligo. O karon, mga ka-idol, mamasyal nga tayo dito at dahil feel na feel na feel naman talaga natin maligo og dagat ngayon. So ito nga, mga ka-idol. Sa totoo lang, mga ka-idol, first time ko talaga dito at gusto ko talagang maligo og dagat dahil mabuhangin, tapos mabuhangin, tapos mabuhangin. <coughs> Dahil inubo nga talaga ako, mga ka-idol. At sabi nila, ang pag inuubo ka daw is mas okay rin daw dahil gamot daw to sa ubo ang maligo og dagat. So ngayon, mga ka-idol, ito try naman natin maligo og dagat dahil nandito na rin naman tayo sa dagat. So i-grab na natin. Pero yung nga lang, mga ka-idol, pagdating namin dito sa tabing dagat, eh, hindi namin ini-expect na bagyo pala dito. Uy. Bagyo pala dito, mga ka-idol. At dahil bagyo nga dito, mga ka-idol, Wait lang. At dahil bagyo nga dito mga ka-idol, dahil bagyo nga dito mga ka-idol, mahirapan tayo maligo ng dagat dahil medyo malaki yung alon at saka malabo yung tubig. Pero kung sa maganda, maganda talaga sana siya. Hindi ko lang siya mai-enjoy ngayon dahil medyo malakas yung hangin at medyo malakas yung alon. At syempre mas maganda dito kung may ka-date ka. So mga ka-idol, ang ganda na nga talaga ng lugar na pinuntahan namin ni Kuya. Sana talaga makabalik pa kami dito. At enjoy na enjoy talaga ako kahit hindi pa ako naliligo. Kahit medyo malaki yung alon mga ka-idol sa pagpunta namin dito, halos malubog, parang malubog kami dahil sobrang nakalakas ng alon. Pero enjoy naman talaga alon. At iikot nga tayo. Dito pala ang cottage nila mga ka-idol is 250 daw ang ganitong isang ganito. Isang ganitong cottage. Pero pag dito ka lang sa parang nasa puno lang, tapos yung pag dito ka sa cottage, yung ganitong cottage po mga ka-idol is 250 ang singil nila. 250. Tapos yung sa ano mga ka-idol, yung sa parang ganyan, yung sa ganito, 150 at saka ang per head naman po dito mga ka-idol is 20 pesos. So medyo wala naliligo dito ngayon dahil nga maalon dito at yung bagyo nga. Kaya kung napansin niyo mga ka-idol, eh, nasusulo ko yung, except na lang sa may mga batang naglalaro dito is taga dito sila. So, except na lang talaga mga ka-idol sa mga bata na naliligo kasi siguro sila yung may-ari. Pero napaka-nice talaga ng place mga ka-idol at ang ganda talaga ng lugar. At hindi mo naman expect na, hindi ko naman ini-expect mga ka-idol na makakarating ako dito. At sobrang okay naman kahit maalon. Kahit maalon. Pero yung dagat nga lang mga ka-idol, napansin ko na parang sobrang labo dahil nga po is pupunta nga namin dito is may bagyo nga mga ka-idol. So hindi nga natin masyado ma-enjoy yung pag swimming swimming, pag swimming swimming, pag swimming swimming natin kasi nga eh parang feeling ko medyo malabo siya at di siya masyado cool liguan, cool liguan. At yun na nga mga ka-idol na yung kasama ko, eh, excited nang mamaligo.
At siya palang nag-invite sa akin maligo mga ka-idol. Ops, kuyawan.
Excited na nga siyang maglangoy-langoy. At yan pala ang nag-invite sa amin dito. Kaya pala, so napakaganda lang mga ka-idol dahil napakapino ng buhangin nila. Hindi lang yun. Maputi rin yung buhangin nila at pino. So maganda yung buhangin nila mga ka-idol. Yun nga lang is talagang may bagyo ngayon dito. At medyo ma-enjoy mo naman dito talaga mga ka-idol kasi medyo Yung kasama ko, excited na siyang maligo. Maliligo na siya. So, itatry niya na yung tempered na binili niya. Wait lang, pupuntahan natin. At ngayon na nga mga ka-idol, tinanong ko siya kung ilang oras kami dito at ilang araw, ilang oras. Hindi talaga mga ka-idol, pumunta kami sa tabing dagat mga ka-idol at pinilit nga niya akong maligo ng dagat dahil nga po mga ka-idol, inuubo ako at sabi niya mas mainam daw na magbabad ako sa dagat. Pero like yung ganitong dagat naman na sobrang ano mga ka-idol, yung parang ang labo, tapos ang labo, tapos ang labo niya rin. Ay, sorry. Joke lang. Parang ang labo ng dagat mga ka-idol. Ang labo ng dagat at sasamahan ko rin siya maligo mamaya. Oh, diba? Para may kasama naman siyang maligo. Oh. Pero sana iba yung kasama ko. Ang ganda talaga sana kung nandito yung... Pero yun na nga mga ka-idol, bago ko nga video-videohan yung kasama ko, yung nag-invite sa akin dito maligo ng dagat is i-enjoy ko na lang muna ang mag-video-video dito sa paligid kasi napakaganda dito mga ka-idol at talaga naman na mai-enjoy mo at nakaka-relax yung hangin kahit nga mga ka-idol, pagpunta namin dito is talagang ano mga ka-idol, maalon. Talagang sobrang alon dahil nga may bagyo mga ka-idol at parang ano na rin eh, kumbaga nakagastos na kami ng pamasahe kasama yung kapatid ni Kuya, yung mga anak ni ate. Tapos siya yung nag-invite. Tapos siya rin yung nagbayad dito sa cottage. O, diba? Sana all thank you na lang din. Ano pa nga ba? Kundi mag-thank you. So, napakaganda naman din ang dinalhan niya kahit hindi namin in-expect mga ka-idol na may bagyo. Medyo na-surprise kami ng konti dahil nga sobrang lakas ng alon. At hindi namin alam, hindi ko rin alam mga ka-idol kung ilang days kami dito mag-stay.
O, ilang days kami dito mag-stay, mga ka-idol, dahil medyo ano nga, mga ka-idol, malakas yung alon. Kung nakikita nyo yung dagat, medyo maalon. Medyo maalon yung dagat at syempre, kahit may tempered kaming dala, parang hindi pa rin namin, parang nagiging useless yung pagdala naman ng tempered dahil parang hindi naman namin na-enjoy yung pagligo namin dahil nga malabo yung dagat. So, maligo na lang kami nito ng nakapikit sa rest. So tara, mga kaidol, itutour ko nga kayo sa aming liguan. Maliligo nga tayo at ma-pasyal-pasyal. Napakaganda naman talaga dito, mga kaidol. Mae-enjoy mo talaga. Napakaganda nga ng dagat, ng view. Yung parang sana may ka-date ka. Yung parang sana nandito na lang. Sana dito na lang ako titira. Sana dito na lang talaga. Ma-feel mo talaga, mga kaidol, na nakaka-relax yung ganito. So hanggang dito na, mga ka-idol, i-update ko po kayo sa susunod kong video. Maraming salamat. Og karon mga ligo na ta og dagat. Tara!
Nga dito, mga ka-idol, dahil dito sa unahan may nagpatugtog na at alam naman natin na bawal ang magpatugtog. So i-mute ko na lang dito, mga ka-idol, kasi meron nang nagpapatugtog dito. At magbibihis na tayo para maligo. Tara, mag-ready na tayo, mga ka-idol. Pero hindi naman as in mag-two-piece tayo. Secret. Hindi ko naman ipapakita kung ano isusuot ko habang maliligo. So tara.